May mga nagtatanong sa akin kahit dati pa, bakit daw Angola? Bakit Africa? Bakit daw hindi ako nag-Canada, nag-U S or nag-Australia? Nung una, ang sagot ko eh dahil ito talaga yung unang bansa na nagbigay ng opportunity na makapag-abroad sa akin. Kasi hindi naman talaga ako nag, uh, nag-apply-apply para mag-abroad. Kumbaga, wala talaga sa plano ang Africa. Ang purpose ko lang noon ay makaalis ng Pilipinas. Pero ngayon, dahil nga umabot na ako dito ng sixteen years. Yes guys, sixteen years. Actually, seventeen years na pala kasi two thousand six ako nagsimula. So kung tatanungin mo ko ngayon, bakit ako nagstay? Dapat ang tanong, bakit ako nagstay ng ganong katagal sa Africa? Bakit hindi ako lumipat ng ibang countries? Ang simple lang ng sagot ko, dahil mas malaki yung maiipon ko kung dito ako sa Africa. Kasi alam nyo guys, hindi ko sinasabi na konti o mas malaki yung sweldo ko dito kaysa sa ibang, ibang countries. Ang sa akin lang ay mas malaki yung benefits na makukuha ko dito sa company kaysa sa ibang bansa. Dahil dito, yung sweldo ko ay buo. Ang, ang bahay, sagot ng company. Yung katulong, bayad ng company. Yung lahat ng utilities ko, bayad ng company. May insurance ka, meron ka pang pakotse, may driver. Kumbaga, ang gastos ko lang pagkain. So, mas malaki yung maiipon ko compared sa lilipat ako ng ibang countries na hindi ganoon. Parang sa isip ko, mahirap nang makuha yung benefits na nakukuha ko dito. May ticket ako pa uwi ng Pilipinas na libre ng kumpanya twice a year. With pay pa yon. So, kung nasa U S ba ako, ang tanong ko sa sarili ko, or nasa Canada, may employer bang magbibigay sa akin ng ganon? So, tsaka tamad din akong maghanap ng trabaho. Isa pa yun eh. Ayoko nang lumipat ng company kasi tamad akong maghanap. Diba? So, kung yung sweldo ko sa U S, five thousand, iniisip ko, siguro kalahati nun magagastos ko. Dito, kung limang libong dolyar yung sweldo ko, ang magagastos ko lang monthly siguro five hundred. Malaki na yon. Sobra-sobra na para sa pagkain ko tsaka alak. So, yun yung pinaka main reason bakit ako nagstay. Oo, mahirap yung buhay dito. Sinasabi ng ibang tao sa akin dati. Di ba na, ano bang tawag dito? Ah, ah, mahirap ang buhay sa Africa, may malaria, may, may ganito, walang, walang mall. May mall ba sa Africa? Meron naman. Ang, Ang ano doon nga, kaya malaki yung benefits na nakukuha mo sa employer mo dahil nga doon sa risk. Kasama yun sa, sa pinapasweldo sa'yo, sa binabayaran sa'yo. So, kung papi-, kung tatanungin mo ako ngayon kung, kung may opportunity ba sa akin sa ibang bansa, lilipat ba ako? Siguro, oo. Kung halimbawa ang sweldo ko dito ay limang libo, siguro kung ang offer sa akin doon ay mga seven or eight thousand, pwede siguro, pwede. Kasi doon magbabayad ako ng, ng bahay ko, ng sasakyan, ng ticket. So, kung almost, uh, ganun yung aabutin ng sweldo ko, kumbaga plus fifty percent, pwede akong lumipat. Pero kung same lang ng sasahurin ko dito, mas pipiliin ko pang Africa. Kasi ang dami kong nakikita, mga pinopromote nila yung ganito, Canada, New Zealand. Wala akong nakikita nagpo-promote ng Africa. Kumbaga, kulang din ang nakakaalam na may mga O F W pala sa Africa at okay ang benefits. So sa mga naghahanap ng bansang mapupuntahan, i-consider nyo ang Africa. Try nyo mag-apply sa mga employer sa Africa at tingnan nyo yung benefits, okay?